Ang epekto sang ashfall sa pananom ang labing ginakabalak-an sa karon sa mga residente nga nagapuyo malapit sa bulkan. Pati turismo liwat nga apektado. May report si Romeo Subaldo.
Nangin color gray ang kabukiran sa palibot sang Bulkan Kanlaon. Pati ang mga balay kag mga pananom sa idalom sang bulkan nangin color gray man. Ini kasunod sang ashfall matapos ang paglupok sang bulkan sang kahapon. Ang mga dalan sa may Barangay Ilihan sa Bago City kag Barangay Araal sa La Carlota City madamol ang abo nga nangin lutak na. Pati ang mga pananom wala makaluwas. Ang mga katubuhan natabunan sang abo. Gani nagakabalaka ang small farmer nga si Jomi Heruta. Sa madason nga bulan i-harvest tani ang iya nga mga tubo pero naabtan pa sang ashfall.
Sa punta sang tubo, ma ano gid sa hindi na sa sila nga mag na magtambok pa sa.
Amo na lang na sa. Imbis tani nga isa pa sa kabulan para magtambok, nalimitahan na lang. Da lang sa asta kutob.
Ang ini nga utanan sa Barangay Ilihan sa Bago ginapanag-iyahan sang kooperatiba sang barangay. Diri nagakuha ang mga pumuluyo sang ulutanon kag ginabaligya Manila. Pero pati ang mga nagkalain-lain nga mga utan, pati nakasagingan, nabulit man sang abo. Gani, ginapaabot na nila nga magkalalaya ini sa masunod nga mga inadlaw bangod may dala nga asupre kag abo.
Kag amo na sa ang isa ka ginakuanan sang ah, mga pumuluyo di pareho mga luyana bisan ng mga kamuti panggid bisan sa akon ta gani may tanom-tanom ako kuang isa daw nawuyos isa ka daw kadagdag ng dahon niya.
Sa katupad lang nila nga barangay nga Araal, sakop naman sang La Carlota City, natabunan sang abo ang mga ornamental plants sa palibot nga nagapatahom sa lugar. Ang gintubdan nga kilala nga atraksyon sa La Carlota City. Magluwas sa tuburan nga ini nga ginadagsa sa mga turista, kadamo sa mga nagatrekking pasaka sa mga busay. Pero matapos ang paglupok sang bulkan, ginakulbaan ang tour guide nga si Ronnie Sumugat nga apektado na naman liwat ang ila nga palangabuhian. Matapos maglupok ang bulkan sang June two, nagsirado man sila sang halos apat ka bulan. Subong lang sila tani mabawi kay Paskwa, pero sirado na naman liwat.
Wala na naman sir eh. Uh, bagdown na naman din tourism diri sa amon. Turismo di.
Kung magambal ka December sa diri nga lugar, magambal ka December, peak season.
Peak season sir. Kag halos uh, every labi ng mo kay siyempre wala na klase. Halos every day dun damo gid bisita.
Siling ni Protected Area Superintendent Dennis Piñosa, delikado katama sang sitwasyon sang bulkan, gani sirado anay gikan sa mga turista ang gintubdan.
So definitely yung ecotourism operation natin, stop natin, no? Kay medyo delikado sa, sa mga bisita. So ngayon may forced evacuation ang mga community dito.
Mm.
So Dapat nag-, nag-alisan na sila kagabi. So may mga kunting naiwan, no?
Hmm.
So definitely, hopefully bukas wala na siguro mga tao dito, no?
Panawagan sang D N R, in kaso nga may mga kasapatan nga magpalanaog gikan sa kabukiran, gilayon ipahibalo kon i-report sa D N R para ma-rescue. Masobra sa eighty-seven thousand tanan ka mga persona ang nag-evacuate bangod sa paglupok sang bulkan sang kahapon. Romeo Subado para sa Digicast Negros.